Ito ang mga bulaklak ng Salinggogon, isang Philippine native tree.
May scientific name na Cratoxylum formosum, ang salinggogon ay isa sa mga pinakamagandang namumulaklak na katutubong puno. Ang specific epithet nito na formosum ay galing sa Latin na formosus, meaning beautiful. Kitang-kita naman sa kanyang mga bulaklak.
Dito sa Iloilo City, sa Molo Plaza, may mga itinanim na salinggogon at namumulaklak ang ilan sa kanila. Madalas maihalintulad sa cherry blossoms itong salinggogon. Pero ang bias ko pa rin, itong salinggogon na sariling atin.
Minsan white at minsan pink ang mga bulaklak ng salinggogon. At dahil deciduous ang puno, meaning may time na natural siyang naglalagas ng dahon, pansinin ang kanyang mga bulaklak kahit na sa malayo. Tulad nitong pink salinggogon na napicture namin sa Bukidnon. At ito naman ang picture ng sa Masungi Georeserve. Full bloom at wala nang gaanong dahon, kaya kitang-kita. Ang mga dahon, particularly ang talbos, ay edible. Sa Thailand, kinakain ang raw leaves at maski ang mga bulaklak. Usually ay iyong white, na parang salad o kaya hinahalo sa mga curry. Makikita rin itong binibenta sa kanilang mga palengke. Maasim daw ang lasa ng leaves.
Astig no? Sa inyo ba, anong Philippine native flowering tree ang makikita? Share nyo sa comments below. And together, let's promote and mainstream Philippine biodiversity and natural heritage. Ako si Celine, support my work by sharing this original video and not re-uploading it. See you sa next video. Bye!